Hi guys! This is your Mr. Mr. 80 was Mareng Mar Vlog. Welcome to this video. At this video po ay very happy na kami, very busy na kami dito. Kanina, naglinis kami dun sa venue sa ano to, sa hall. As, grabing alikabok. So nilinisan namin. So nakita niyo naman sa vlog kung paano namin nagwalis, nagpatubig, nagmap, nag brush and everything. So yun naman, today is ano na, gabi na. So bukas po ay magpapa-blessing tayo doon sa pool. Si Brenda magpapa-blessing siya. So ma-invite na pare for blessing. Kanina, nag-ihaw din ng baboy and nagpadugo na doon, magpaypay ng dugo. The natural way or so let us say, traditional way namin dito pag magpa-blessing. So, at dito sa Tiloy sa si Inday, mga shopa. Yan, so, ano na, pinamili yung mga panakot. So we have here, wait lang ha. Yan, ang mga sibuyas, mga carrots, patatas. Ito, oh, meron tayong mga tawag nito. Pila di ka lutoon? Tulo, di ba?
Oh.
Upat, whatever.
Kaupat ang sapay na.
Ah, magsapay na ulam. Medyo nasapay na ninyo. So, ahos, bombay, may luya. Ayan. So, very busy na sila ngayon. Ayan. So, ngayon kasi maganda yung magtadtad tapos i-prepare para kinabukasan, lulutuin na lang siya. Ayan. So, andito na mga patatas. Ang dami patatas kasi is 100 kilos of baboy and then inihaw siya, guys, and then may dalawang lechon or isang lechon bukas na order ni Brenda. So ngayon mag ano na siya, slice slice. Pero this is what we call the preparation, no, ngayong gabi. Ganyan talaga pag may birthday, may fiesta. Ngayon naman ay pa-blessing. So may pakain dito sa farm. Ayan. So dito na ang mga tawag ito, ang mga sibuyas, ano eh, laurel. Ayan, mga laurel. Ito yung mga powder, pepper powder. Ito, oh, mga black, ano to? Sibuyas na, pamintang durog. Oh. Ayan. So, grabe. Grabe ang mga pangyayari dito sa mga. Ay, gila ka tilulits.
Hello, kaya sibuyas. Grabe.
Nag-slice siya, sibuyas siya ang umiiyak. Yun yung sabi ng kuan na riddle na ikaw ang sumugat pero ikaw ang umiyak, di ba? So nasaktan everything. So dito naman ilagay natin itong mga kalamansi. So marami talagang lulutuin ngayon, guys. Ayun. Ayan.
Yan sila. So, dito sa the girls. Kaya lagi dalawa lagi, di ba? Mostly kituluman mo pat
Wala mi nakabalo nga.
Nga Si.
Busy diri. Wala mi kabalo unsa ka busy diri. Dili. Ano lang eh. Ano lang kabukman.
<laughs> Lagi. Ano ba bigyan sa anti?
Ah, Diyos
Lagi Ginoo ko, di ba? Walang kuryente ka. Walang kuryente! <laughs> Ginoo ko, ang kuryente kawala-wala. So, I don't know what happened. Basta kawala-wala yung kuryente. So, dito, ano ba, freezer. Ayan. So, wala yung kuryente. <laughs> Sa tilulis do ikayo. Ti, wala ba yung suga? Ah, lagi, kay wala-wala naman siya. So, dito tayo. Busy na. Meron na. Saan eh? Ah, bugas. So, maglungag. Magluluto sila sa busy na kayo dito, guys. Ah! May mga pabukal na ng mga ano. This is the karne. Wala dubaw yan, no? Mamasita the head.
Wala pa, nagpapalit ko man.
Ayan, ang humba. Ah! So ito yung, oh, saan siya? Kuya Toto is here. <laughs> Sakit.
Ginagmay.
Ah, ginagmay.
Kunandaan.
Palapuan. Ah, mano siyang sa afritada. Yung Kuya Toto.
Dili sa kuan sa tatas.
Ah, patatasan. Oh. Yan. Ah! Lami kaya. The provincial. Ah!
Kaunon ta.
Sarap. Ah! Ay, ginawa ko. Yan. So, let's go dito. Eh, kalami sa humba. Sabaw ni te. Lami na sudan ka rin. Kuya. Ganito ta. Wala pa ito binauyong karon. Bayot kay nagkuan. Birthday ni Uyong. Karon? Oh, nalit. Nalit na mi oh. Oh. Oh, dito talas. Ah, dito maraming panakot. Ito mga magic, toyo, ketchup. Ayan, Filipino style. Ito. At tanglad, this is for sabaw. Masarap ito. Magtinanlad bukas. Ito talaga yung mga package-package ng mga style Filipino, mga beans. This is for humba. Suka, toyo. Ayan. Marami. Ayun.
And go. Ay. Ay, kaya. Yan. Ah, para sampay na na, no? Yes. Para sampay na kalami, ano eh. Go. Go, baby boy. Go, boys. Para sampay na lang. Ito talaga yung specialty ni Mama Sita, ang sampay na. Talaga masarap na luto niya ang champagne supernova or champagne na. Yan. So dito naman mag fritada, maghuhumba. So marami talagang mga ingredients na kakailanganin. Yan. Eh, ito talaga yung ano natin, guys. Pag province talaga mag ano, ayan, di ba? Tatlo talaga yung ano na sila nakahalerang mga saing, no? Meron tayong humba, meron tayo for afritada, meron tayong para sabaw. Ayan, si Kuya Toto. So, may sabaw siya kasi may mga bukog-bukog pag ihaw. So, yung mga bukog-bukog, sinasabaw siya para naman ngayong gabi meron silang dinner. Oh, may mga dinner. May pang-ulam natin sa ating dinner chorba. Diba? Ay, Ginoo ko. Gusto siya magpansit daw bukas. Oh, ano lagi? Sabi tangon na, patangon na po si Papi, nagtangon na siya ganina. Yan.
Pansit ba? Katong kinamalaw.
Oh, kato lagi. No, sa sudan. So dito din sa amin, sa way namin na pag ano, luto. Diyan, magpapaboil muna ng ano, tubig, tsaka ihalo ang bigas. Ah, ganito kami sa province, guys. Alo, kabalo ka na, Dip? Ha? Kabalo ka na?
Gamay.
Mao ni siya akong gitun-an nga palpak ko. Ito yung ano, train ako doon sa mga luluto doon sa simbahan nagluto man mi. Palpak ko, hilaw ko, abot ba yung ano man ana eh. So ang tubig usa di siya ang tubig kung pila ka water mao pud ang bugas. O so ikaw ra magbana-bana? Ah. So ikaw na pala mag-estimate, ikaw na mag-adjust, no? Kung ilang water, yun lang bigas. Oh, ang sarap talaga. Ang sarap talaga ng bigas pag naluto sa kahoy. Especially sa mga ganito. Na, pag perfect ang pagluto, go na. Ayan. Ayan sila. Go. Ayan. Kuya Toto, let's go.
Grabe. Ah! Go. Go na relax. Diba, very busy. Very busy. Ah, magkahumot man anak kay ang tanglad. So dito na very busy sila dyan na side. So dito na bumalik na ang kuryente. <laughs> Something. Yan. Ah! So nakita niyo naman, dito maraming carrots. 'Di ba? Grabe yung kuan dito, yung pagpiesta dito, yung pagpa-blessing kay kasi marami talagang pumupunta dito na maraming makikipag-celebrate at maraming yan. Mga panakot, mga panakot. Yan. Yan.
What did she cottage day?
Go ante. So bukas serving and hugas plato.
Oh,
<laughs> Medyo na ugma.
Yan na yan.
Na itong papel mar.
Legete. Correct.
Parita na ni?
Oo, nakuha na siya.
Man dala ni Jipo.
So, again, we're very excited tomorrow. So, ang pa-blessing siguro. Oh, sabi, oras ang pa-blessing ka, no? O, lagi. So, let's go. So, punta pa kami na Uyong. <laughs> Gabi na kaayo. Wala na punta kasi na enjoy kami sa paglinis at na-enjoy kami sa pag... So, see you tomorrow, guys. Pa-blessing sa pool. So, tara na, kina Oyong TV. Ah!